Hello, good morning, good evening, happy Friday sa ating lahat mga people. Kumusta po tayo? Shout out sa lahat ng mga nanonood, sa mga baguhan dyan, pa-subscribe and click the bell para updated kayo lagi sa mga video na ipopost ko mga people. Kumusta po tayong lahat? Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol sa ating mga gamit na pagdating sa Friday or Martes, maaari ninyong kung ano mang langis mayroon ka, haplasan mo ng langis ang iyong mga gamit people. Katulad nito, meron akong ganito, no? Bago ang lahat, huwag niyo po skip ang aking ads. Panoorin mo lang umpisa hanggang matapos ang ating video para mas lalong maunawaan at maintindihan kung ano-ano yung mga bagay na ating mga pinapakita at sinasabi. So ito pong aking, kung kilala niyo si Kakiko na taga Silang, kumbaga parang ermitanyo na rin yung taong yun. Sa matagal ng panahon siya bilang isang manggagamot. Siya po ang nagpapasikat o siya po ang nagtuturo sa mga magagaling na manggagamot nung kapanahunan. Lalo na kay Kabencho at sino pa yung mga iba, si Ka William, mga magagaling na manggagamot na ngayon ay ano na, ay expert na talaga sila sa gamutan. Pero eto people, eto ipinamana niya sa akin. Buhay pa naman niyang taong yan. Gagamot na yun. Pinupuntahan ko rin paminsan-minsan. No, eto, kasi nahiya ako doon eh. Pag pumunta ako doon, binibigyan ko ng pera, binibigyan ko ng pagkain. Kasi siya ay, ano na, kumbaga sa katandaan na, hindi na talaga siya nanggagamot. So, exercise na lang niya kasi marami na rin siyang sakit. Ganun ang mga manggagamot. Marami ring sakit na makakamit. Kasi kami din kasi tayo na manggagamot, tayo yung nanggagamot sa mga pasyente, na-absorb din natin. Kaya minsan tayo, pagdating ng katandaan natin, hindi man tayo matamaan ng mga kulam barang, matamaan tayo ng sakit na talagang sakit na talaga, no? Diyan tayo madadali mga kautol. Etong tungkod na sinasabi ko sa inyo, ito'y isa sa pinakamatagal na mga 50 years na yata ito, no? 50 years pinamana sa akin. Nilagyan ko na lang to ng sinukuan. Ito daw kahoy na to ay ginawa lang tungkod at sinusulatan nila ng mga orasyon, no? Blessing ako kasi sa akin napunta ito. Ang iba, alam mo ba, sabi sa akin ni Kakiko noon, kasi ito nakatayo lang. Hindi kasi ako palahingi. Alam mo people, ako yung taong hindi palahingi, no? Pagka magkasama tayo bilang isang manggagamot or ano, hingi lang ako konti, pero hindi ako yung akin na yan, bigay mo sa akin yan, baka naman, magaganyan, no? Baka, kadalasan sa atin, ganun tayo, di ba? Baka naman, meron ka dyan, pamigay naman. Hindi kasi ako ganun, no? Sa bagay, iba-iba naman tayo ng ating katangian. So, hindi natin maano. Ako hindi. Itong tungkod na to, Nakatayo ito sa gilid, no? Nakatayo ito sa gilid ng kanyang maliit na altar. Hindi ko makita to. Tagulilong din po ito. Ang sabi ko kasi sa kanya, bigyan ako ng, sabi ko baka mayroon kang medalyon na isa, ay, mayroon kang medalyon. Sabi niya, oh, meron. Kunin mo yun. Oh. Yung medalyon, hindi ko nakita. Tapos, ay, oo pala, nakita ko yung medalyon. Sabi niya sa akin, ayan oh, ayan oh. Sabi ko, hindi ko man nakita yan, Kakiko. No, hindi ko nakita yung medalyon. Ang nakita ko ito. Sabi ko, ay, sabi, may medalyon yung tungkod. Yan, ito, may medalyon kasi ito dito. Tinanggal lang niya, kinuha niya. Tapos, hiningi niya sa akin, akin na lang yung tungkod, akin na lang yung medalyon na nasa tungkod. Kaya nilagyan ko na lang to ng ano, yung tungkod niya, yung sinukuan. Yan, sabi niya, yan, sabi ko, hinawakan ko, ginanyan ko. Ang ganda, no? Sabi ko lang ganon. Wala akong sinabing hingin ko ano. Maganda. Ayos din pala to. Ganyan lang kasi ako masyado, people. Hindi ako masyadong interesado sa mga kung ano-anong bagay. Mas interesado ako pagka nakuha ko ang isang bagay doon sa kabundukan, karagatan, kailugan. Mas excited ako kasi ako yung mismo kumuha eh. So ngayon, yan. Sabi niya sa akin, o yan, dalhin mo na lang, gamitin mo. Sabi ko, paano ko gamitin to? Anong purpose ko dito? Paano? Ganon. Sabi niya, malalaman mo rin yan balang araw kung para saan yan. No? Ganon lang. Ganon lang din ako. Nakikinig lang ako sa kanya ng usapan namin. So ito, sabi niya, alam mo ba, swerte mo. Sa'yo ko na napusuang ibigay. Kasi ang daming pumunta sa bahay dito. Kikiskisin lang, kahit kiskisin lang daw yung ano nito. Kahit yung nilagarian o kinikuskus nila, ayos na daw sa kanila. Di ba, pinakamahalaga pala ito. Ito po ay hindi nasunog. Ito po ay mayroon daw, kaya ito binigay, ito daw ay kahoy na hindi nasunog. Nasunog yung simbahan. Yung kahoy, pero hindi pa siya ganito ha. Kahoy siya na buo. Pero ito lang ang isa na hindi nasunog. Kaya kinuha nung matagal ng panahon kasi ilang taon na siya, 90, mga magna 90 na. So, ang ginawa daw ng mga katropa niya, mga kaibigan niya na manggagamot, Ano?
Ano nga itong may mga butas-butas, oh? Anong, para saan daw to?
Saglit ah. Saan?
Yung ganito?
Steamer yan.
Ha?
Steamer.
Steamer?
Ah.
Steamer daw, te.
Steamer yan. Nagbukas ka na?
Ah, steamer na.
Nandyan pa si GM? Pasensya na muna.
Pero mga konting linis lang yan.
Linis lang yan. Ganun naman talaga yan. Ay, ayan.
Oo.
Umalis na ba si GM?
Ah, mga may tubig pa dito, ano, mga basa.
Oh.
Ayusin ko pa to ngayon. Pako lang bukas.
Yung steamer na yun, ibigay mo na lang sa kanya yan ng 150.
Saan yung?
Yung steamer na itim.
Ah, yung steamer natin, bigay lang daw sa'yo 150.
Yan, pasensya na at na ano tayo, nagkaroon ng something. So, yan na muna people. Bye.